Ma'am, napapansin nyo naman na kami po ni Sen Sherwin, treating you with all due uh, respect bilang katrabaho namin sa gobyerno. Pero napapansin po namin yung ibang mga sagot ninyo na batay sa dokumento o batay sa common sense, whether kaugnay ng pagiging representative nyo sa Hongsheng na nandun sa dokumento ng munisipyo ninyo bago kayo mayor, pero hindi nyo masabi yung usaping kaperahan dito sa dito sa Baofu na higit na napakalaking pera or other matters. Pero dahil din nanumpa kayo kanina na you will tell the truth in this hearing, to please be more candid with the committee.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa Jom Alone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Uh, and then we looked at the financial statements of Baofu. Can, can you flash this? Meron ba tayo nito? Uh, i-flash lang namin. Lumalabas yung kanyang capital is only one point two million. No? Ang asset niya is only, I'll, I'll flash it, no, but I'll dictate it for now. one point two million in asset, zero liabilities, one point two in equity. So paano siya nagpatayo ng ganong kalaking building na ang equity niya is only one point two million?
Your Honor, hindi ko po alam.
But you own fifty percent.
Ay, dun sa lupa po, yun po yung usapan po namin, Your Honor, na joint venture po, sa akin lang po yung lupa.
And then ang sales niya, ano yung sales? Mm-hmm. Sales. And then when we looked at the sales, nasaan yung sales? Zero sales. Uh, I will flash it later, no? Zero sales. So, uh, yan, yan, uh, Madam Chair, this is the asset. Uh, you mentioned earlier that lahat ng papatayo doon ay, ay, uh, Baofu ang magpapatayo. And then next slide is the sales. Uh, kikita siya sa lease, pero pag titignan namin ng sales, wala naman siyang lease. No? Si lease rental. No? And then uh, succeedingly, hindi na siya nag-file ng G I S. No? So my, my, my point here is, Madam Chairman, is ma- maraming, maraming, ano eh, maraming red flags eh. No? Number one is fugitive yung isang partner. Number two, sa, sa financial statements, hindi naka-declare yung assets and li- assets, and um, hindi rin naka-declare yung kanyang sales, no? And then um,
Shi Chun Chan. Po dun sa Hongsheng, siya po yung lumapit po at bilang incorporator po ng Baofu, tinulungan ko lang po sila na ah, makilala po ng previous administration po.
Si Si Chun Chan, wala dito sa incorporation ng ah, papers ng Hongsheng eh.
Opo.
So never nyo nakausap si ah, Thelma Laranan.
Never po.
Okay, kasi nung pinap nung chinek namin sa Google Earth at ah, nag-check kami rin ng ah, itsura ng bahay niya. And this is subject for validation, Madam Chair. Pakilabas nga yung picture ng bahay ni Thelma. In, in- ang registered address ni Thelma is in uh, number one two eight Purok two, Castillo, Concepcion, Tarlac. Yan, we we do we nag-Google Earth kami and then we did the street view. The next slide. Ito yung bahay ni Thelma, yun, oh, one two eight. No? So ito yung nagli-lease doon sa Baofu buildings na renade nung ah, twenty thirteen. So parang ah, para sa akin, pag tinignan ko, Usec Gilbert, parang parang hindi yata papasa ito as POGO operator, no? No? But this is the owner of Hongsheng. The owner of Hongsheng lives here, si Thelma La- Laranan. So never nyo nakausap si Thelma Laranan.
Ah, Your Honor, hindi ko po siya kilala at never ko po siya nakausap.
Oo. Ang contact lang ninyo ay si Shishu Chan.
Opo.
Okay. Eh,
Siya po yung lumapit po sa akin, Your Honor. Pinakilala ko lang po siya sa previous administration po.
okay. Anong position ni Shishu Chan sa Hongsheng?
Um, ang pinakilala po niya sa akin, siya po yung sa Hongsheng po. Ah, nagpapatulong po na ilapit po sila sa previous administration po. Yun lang po yung
Yeah, but anong position niya doon? Is he the general manager? Anong anong position niya?
ah, hindi ko na po maalala po, Your Honor.
And then kanina na mention ni um, Madam Chair si Walter Wong.
Opo.
Walt, sino si Walter Wong?
Si Walter Ong po, lumapit po siya sa akin February twenty-seven po yata this year. Yung last po na punta po niya sa akin sa opisina po. May pinapareceive po siya isang statement po na sinasabi po niya na wala pong nangyayaring torture ah, at hindi po totoo, hindi po totoo yung mga allegations po.
He's connected to Zuyan.
Zone one po. Opo.
He's connected to Zuyan. He's a general manager, Zuyan.
Opo, he's the general manager.
But kanina, Madam Chair, interestingly, yung pinakita niyong P L D T, can you flash? Hindi siya general manager ng Hongsheng, but ah, general manager ng Zunyuan. Can we flash that? Yung But general manager siya ng Hongsheng.
So si Walter Wong, is he working for both companies?
Ah, Your Honor, ah, hindi ko po alam at dahil po hindi po ako involved po sa POGO kaya hindi ko po talaga alam po, Your Honor.
Kasi dito ang representation niya is Hong Sheng eh.
Ah, Your Honor,
So he's representing Zun Yuan and in the papers, Hong Sheng rin ang kanyang representation. Ah, balik tayo. Ah, ano.
opo.
Yan.
Your Honor, hindi po ako involved po sa POGO kaya hindi ko po din talaga po alam, Your Honor.
Uh, all right. But this person, Madam Chair, puts them, is connect, is itong taong to, is the connection between Hong Sheng and Zun Yuan because of this document. Yeah. So, Ma- Ma- Madam Chair, that's uh, for all for now, and I'll just continue my questions uh, as we go along.
Thank you, Sen Sherwin. Um, I have one more follow-up question kay Mayor. Pero, ma'am, um, napapansin niyo naman na ah, kami po ni Sen Sherwin and the chair uh, are treating you with all uh, due uh, respect bilang katrabaho namin sa gobyerno. Pero napapansin po namin yung ibang mga sagot ninyo na batay sa dokumento o batay sa common sense, whether kaugnay ng pagiging representative nyo sa Hongsheng na nandun sa dokumento ng munisipyo ninyo bago kayo mayor, or yung fact na alam niyo yung detalye nung hog raising business nyo dati, pero hindi nyo masabi yung usaping kaperahan dito sa dito sa Baofu na higit na napakalaking pera or other matters ah, na mukhang hindi accurate or hindi makatotohanan ng pagkasagot. So I would uh, I would really request the good mayor, ah, hindi lang dahil pare-pareho tayong nagtatrabaho sa gobyerno and usually we show each other mutual respect. Pero dahil din nanumpa kayo kanina na you will tell the truth in this hearing, to please be more candid with the committee. Um, dahil y- y- you, uh, you, you know bilang local chief executive na sa ganitong mga pagdinig dito man sa Senado or sa Municipal Council, we expect to tell each other the truth. So, pakilang, uh, Mayor, no, a, a bit more candor than you have shown uh, on some of the important questions uh, so far. Uh, kasi yung, yung, yung sinabi ni Sen Sherwin kanina na Ah, ayaw natin na sino man ay, again, sabi niya din niya kanina, excuse the term, ginagago ang sino man. Most of all, tayo po dapat ay nagsasabi ng totoo sa isa't isa. So, uh, a, a last couple of follow-up questions, Mayor. So, una, I need to ask, sa birth certificate po ninyo, yun pa, yung mga tanong kanina sa mga tao. Birth certificate po ninyo, dalawa ang kapatid nyo at pangalawa kayo, uh, middle child kayo. Tama po? Your mic, ma'am.
Your Honor, ang alam ko po, isa lang po ako sa nanay ko po.
Okay, pero pag uh, panghawakan ko pa rin yung uh, kopya namin ng birth certificate ninyo, di umano doon sa birth certificate, dalawa ang kapatid nyo at pangalawa kayo.
Opo.
Uh, ano po yung pangalan ng mga kapatid nyo?
Ah, Your Honor, yung kapa- ako lang po mag-isa po sa nanay ko po.
Uh, me- meron ba kayong mga kapatid o half-siblings sa ama ninyo?
Sa ama po na half-siblings po, meron po.
So ano pong mga pangalan ng mga half-siblings ninyo sa inyong ama?
Ah, Chinese po sila.
Ano mga pangalan po nila?
Ah, Guo Xiang, Guo Jianglong.
At ano pa yung isang pangalan?
Your Honor, yan po.
Isang pangalan lang po yun.
Opo, Your Honor, yan lang po.
And then yung isa pang pangalan ay?
Guo Jianglong.
So isang pangalan lang. So ano yung pangalawa? Dun sa dalawang half-siblings nyo sa ama nyo?
Ah, ang alam ko po, Your Honor, isa lang po siya.
Isa lang.
Opo, Your Honor.
Babae po ba o lalaki?
Lalaki po, Your Honor.
Siya ba si Seimen Guo?
Ah, hindi po, Your Honor.
O bagamat babae ito, siya ba si Sheila Guo?
Ah, hindi po, Your Honor.
So nasaan na po yung, is, yung half-sibling nyong iyon sa ama ninyo?
Ah, may sariling family na po, Your Honor.
Nandito ba sila sa Pilipinas?
Ah, Your Honor, sa ngayon po, wala po.
Nasaan po sila?
Um, ang alam ko po, nasa China po.
Sa China. Alright, Mayor. Yung ama po ba ninyo ay Chino rin?
Um, ang ama, ang alam ko po sa tatay ko po ay half Chinese, half Filipino po.
Half Chinese, half Filipino. Okay po. Ngayon, ma'am, may ipa-flash po akong uh, helicopter R P C one nine zero two na kulay metallic gray. Sa inyo po ba ito?
Metallic gray po, hindi po.
Ah, so may chopper kayong ibang kulay.
Ah, Your Honor, ah, opo, pero naibenta ko na po.
Ah, anong kulay nung i- chopper ninyo?
Ah, Your Honor, black po.
Black. Kanino po ibinenta?
Ah, binenta ko na po sa isang British po na company po.
Anong pangalan po ng British company?
Ah, Your Honor, kunin ko lang po yung exact name po, ipoprovide ko po.
All right.
Opo.
So intayin po namin yon during this hearing. Actually, now that I look at it, metallic gray ba to or black ba to?
Opo.
Baka ito naman yung chopper nyo na ibinenta nyo sa British company. Mukhang metallic, mukhang itim na mukhang may pink stripes. Stripe? Ito po ba ang chopper nyo?
Opo, black. Ah, Your Honor, black po siya.
Yes. Ah, itong photo ay pwedeng magmukhang black din. Ito ba ang chopper nyo? Kung, kung itim ito tapos may pink stripe, ito ba yung chopper nyo dati?
Opo, Your Honor, yan po yung chopper ko po dati.
Eh akala ko po, sabi nyo kanina, lalo na ngayon post-COVID, mababa ang kita sa hog raising kasi unstable, fluctuating ang prices dahil sa African swine flu. Pero nakabili kayo noon ng chopper?
Ah, opo, Your Honor, before pandemic po.
So anong taon nyo ibinili yung dati nyong chopper?
Ah, kung maalala ko po, Your Honor, ah, bago po two thousand eighteen po.
So mga twenty seventeen.
Tw- baka mga twenty eighteen, twenty nineteen po. To-double check ko po sa record ko po dati po, Your Honor.
Alright, salamat. At kailan nyo binenta sa British company?
Ah, recently lang po.
Anong taon po?
Ah, this year po.
twenty twenty-four.
Opo.
Alright, salamat. So, dako naman po tayo sa mga tanong para sa PAGCOR. Ah, yes, of course, Sen Sherwin.
Madam Chair, just a quick uh, interjection, uh, with your with your permission again. Uh, just want to ask uh, si Mayor Mayor Alice, may- may negosyo kayo sa Valenzuela?
Um, dati po, nung kabataan ko po, meron po yung magulang ko po sa Valenzuela po.
Okay. And then I saw in one of the incorporation papers, uh, we'll, we'll just flash it, yung the same personalities na na-mention ni uh, Madam Chair, sila Ali, uh, ikaw no? Si Alice, si itong Simen, Sheila, Jian Zhong Guo, Lin, Lin Wen Yi. Uh, they're all um, meron silang uh, residents sa Valenzuela. Is that correct?
Your Honor, ah, saan po sa Vale- ah, si Canumay po.
Yan, fifty-eight T Santiago. Malapit yan sa bahay namin actually.
Opo.
No? Isang T, kami sixty Santiago, ito fifty-eight, no? Sa, sa bungad kami, ito sa dulo. No?
Opo.
So Uh, same street kami, no, same street. So, uh, did you reside, tumira ka ba sa Valenzuela?
Um, tumira po ako parang, kung di po ako magkakamali, isang taon po.
Okay, dito sa address na ito.
T, ah, fifty-two T.
fifty-eight.
Canumay, ay fifty-eight, opo.
fifty-eight. And then, itong, uh, itong negosyo is Q J J Embroidery Center Incorporated.
Opo.
So you were also in embroidery?
Ah, yung magulang po.
Yung magulang mo sa embroidery.
Opo.
Okay. Um, but interestingly, nung pina-check ko ito sa aming uh, uh, business permit uh, section, walang ganyan na company in Valenzuela now and in the past.
Ah, Your Honor, ngayon po wala na po. Before po, hindi ko rin po alam kasi bata pa lang po ako nun.
Okay.
Opo, pasensya na po.
Okay. Okay. And then nung pina-check ko itong fifty-eight uh, T. Santiago, um, uh, itong address is exactly the same address kung saan isa sa mga kaibigan namin nakatira doon. So kilala ko, in other words, kilala ko yung may-ari nito, yung Baile family.
Opo.
No? So, were you leasing with them? Ano bang relationship niyo with them?
Ah, Your Honor, hindi ko na po alam kasi bata pa lang po ako nun.
Oo. How old were you when nung tumira ka doon? More or less.
Ah, ti- teenage life po.
Mga teenage, within what age to what age?
Opo. Ah, hindi ko na po masyado maalala po, Your Honor.
Okay, teenage. But do you know this family, yung Baile family? Do you know them?
Ah, ano pong family po, Your Honor?
Ang last name nila, Baile. Baile, B A Y L E.
Baile. Hindi ko po maalala po.
Hindi niyo alam. Oo.
Opo.
Hindi, hindi kayo umuupa doon sa kanila or?
Ah, hindi ko na po maalala po, Your Honor.
Okay, sige.
Opo.
All right. Thank you. Thank you, Madam Chair.
Salamat, Sen Sherwin. Kung maaari ko ring mag-follow up question dun sa document na iyon, pwedeng ipakita ulit yung dokumento ng embroidery company. Salamat. Ayan, Mayor, di tulad sa pinakita ko po kaninang ah, G I S na nandun sina si Seimen Go at Sheila Go, Guo na may middle initial na L, dito, Leal. Pareho nung sa inyo. So, kayo dito, Alice Leal Guo, sila Seimen Leal Guo, at Sheila Leal Guo. Eksaktong parehong pangalan at parehong ang ah, address. So, sino po silang dalawa batay sa dokumentong ito?
Opo, Your Honor, um, hindi ko na po, hindi ko po alam po.
Just saying, Mayor, ah, mukhang hindi nyo po pinagbibigyan yung hiling ng chair kanina. Sino naman yung Jian Zhongguo? Siya ba yung binanggit ninyo kaninang ah, sabi nyo nag-iisang ah, kapatid nyo, half sibling sa ama?
Ah, hindi po.
Sino po siya?
Ah, yan po yung Chinese name po ng ng tatay ko po.
Ah, sila yon. Sila yung ama nyo, si Jian Zhongguo.
Opo. Opo. Opo.
Na, ano ulit yung Filipino name nila? Nandito sa notes ko. Ano po yung Filipino name ng ama nyo?
Ah, Angelito Guo po.
Angelito. Okay. So, so, ah, dun sa isang ipinakita ko pang dokumento kanina, kaugnay yung G I S ng meat shop. So yung Jian Zhongguo doon ay ama nyo.
Dung po, ah, Your Honor, sorry po.
Kanina may pinakita akong G I S ng meat shop ninyo na nandun yung Jian Zhongguo, so ama ninyo tulad dito.
Ah, Chinese name po niya.
Chinese name nila na Filipino name Angelito Guo.
Opo.
Guo. At yung Lin Wen Yi, kanina pinakita ko nasa G I S ng meat shop, siya rin po kasama dito sa papel naman ng embroidery ah, company. Sino naman po si Lin Wen Yi?
Ah, Your Honor, hindi ko po siya kilala po.
Salamat. Dako naman po tayo sa mga tanong sa sa PAGCOR. Ah, sino pong magsasalita para sa PAGCOR? Kayong dalawa po. Okay, Attorney Jessa Maris at ah, Retired General Villanueva. So, um, ma'am and sir, batay din po sa um, presentation kanina or related sa presentation kanina ng P A O C, uh, it would seem that at least seven previously canceled um, I G Ls were found to have some evidence of operation in the Baofu compound. So ano po ba ang policy ng PAGCOR ah, sa mga canceled I G Ls o mga POGO na ito?
Uh, supposedly, ma'am, once na-cancel po lahat po ng, uh, na-cancel po ang license or accreditation po ng licensee at ng accredited service provider, they should stop operating po and they should cancel uh, everything that is related po to offshore gaming operations.
But kanina po sa um, pagsasalita, well, uh, primarily ni, ni Mayor Guo, yung Hongsheng na cancelan di umano ninyo, pero inisyuhan nyo ng provisional uh, license. And then yung uh, uh, Zunyuan, unang lumapit sa kanila sa Office of the Mayor sa Bamban, may provisional ah, license din. So kung ang policy po ninyo once canceled, they should stop operating, everything else related to that is canceled, bakit may isang Hongsheng halimbawa, inisyuhan nyo naman ng provisional license and perhaps even with or without that, as late as November last year, may ebidensya po kami na patuloy naman siyang nag-ooperate.
So we would like to clarify po uh, that we did not issue a provisional license po to Hongsheng. Uh, we issued po a provisional license po to Zunya, Zunyan Technology po.
So,
I think baka po na uh, na confuse lang po siya tungkol po dun sa Hongsheng po.
sino pong na-confuse?
Um, nung nabanggit po ni Mayor na, na may provisional license po si Hongsheng.
Parang hindi po sila na-confuse kasi magkahiwalay na pagbanggit ni Mayor eh, dun sa provisional license ng Hongsheng at yung provisional license na dala ni Mister Walter Wong ng Zunyuan. Kasi ang pagkasabi ni Mayor kanina, correct me if I'm wrong, Mayor, nung makancel yung license ng Hongsheng, ah, tapos ah, ano ba yon? Ah, nag-investigation sila, um, umabot sa korte, pero apparently, nagpatuloy ng operation ng Hongsheng on the strength of a provisional license supposedly issued by PAGCOR. Hiwalay pa yung pagbanggit nila na nung lumapit sa kanila si Hong, si Walter Wong at nagpakilalong general manager ng Yunzuan na may Zunyuan, sorry, na may provisional license sila galing sa PAGCOR. So kung hindi kayo nag-issue ng provisional license sa Hongsheng after nyo kinancel yung actual license nila, saan nila nakuha yung provisional license na yon?
Wala po kaming idea, ma'am, but definitely po we did not issue a provisional license in favor of Hongsheng Gaming Technology.
So mukhang ang problema natin ay hindi lamang mga ah, Philippine passports and birth certificates na ginagamit ng mga Chino sa Bangkok or dito sa Pilipinas, pati po mga di umanong PAGCOR provisional license na ginagamit ng mga kinanselan nyo na na mga ah, na mga POGO. So sa pagkaalam nyo ba, yung policy nyo nasusunod ng mga nakakanselan nyo na mga ah, I G L? Talagang lahat po silang kinanselan nyo ng I G L ay tumigil na sa pag-operate?
I think, ma'am, based on the investigations being conducted din po by our security mo- and monitoring cluster together with the law enforcement agencies, we have found po that there are still companies operating despite the cancellation of their licenses po.
Kanina nga po nabanggit ng P A O C na of the two hundred fifty or so POGOs holding licenses from PAGCOR, may two hundred na po kayong nakanselan. Uh, what's the exact number ng nakanselan? At sa mga nakanselan yung iyon, ilan ang nagko-comply sa cancellation at ilan ang nag-ooperate pa rin?
Uh, during the peak of the in, uh, Philippine Offshore Gaming Operations, we had the most of two hundred ninety-eight. Uh, right now po, we have a total of eighty-four. Uh, but I cannot give you po the exact number kung sino po talaga yung nagko-comply or hindi dun sa cancellation. But uh, meron po kaming validation na ginawa and we can provide po kung sino po yung mga nakita, pang, nakita po na nag-comply na with the cancellation.